Gusto ko ng bloodbath. Pero iba ang gusto ng mga experts and uh, sila yung binabayaran ko. Ayaw ko magsunog ng pera para lang hindi makinig sa kanila.
Kung si Vice President Sara Duterte lang daw ang masusunod, handa siya sa aniyay madugong paglilitis. Sagot yan sa batikos ng House Prosecution Team sa hiling sa korte na ibasura ang impeachment complaint. Hindi raw kasi ito ang inaasahan nila nang unang sabihin ni Duterte na gusto niya ng bloodbath trial. Ayon kay Duterte, handa siyang harapin ang mga hukom kung may basbas ng mga abogado. Sa labing-anim na counsel ng bise, inanunsyo niya na si dating education spokesperson Michael Poa ang tatayong tagapagsalita ng defense team. Una nang sinabi ni Senate President Chiz Escudero na pinakamaagang masisimula ng paglilitis pagkatapos ng State of the Nation Address o SONA sa Hulyo. Sa ikalawang sunod na taon, hindi dadalo si Vice President Sara Duterte sa SONA at base sa kanyang pananaw,
The state of the nation is dire, it is sad, and uh, for me personally, it is uh, frustrating.
Bumuelta rin si Duterte sa sinabi ng palasyo na pro-China ang kanyang pamilya kasunod ng pagbatikos sa foreign policy ng administrasyon.
I'm not pro any country at all. You stand on your own and face China with regard to your issues in the West Philippine Sea. You don't lean towards another superpower.
At pagdating sa kritisismo ng palasyo sa kanyang sunod-sunod na biyahe,
Pag personal, hindi ako gumagamit ng pera ng bayan. Pag official, gumagamit ako ng pera ng bayan. Hindi ibig sabihin na personal na lakad yan ay holiday o pamamasyal yan.
Samantala, kwinestyon din ng bise ang hiling ng prosecutor sa International Criminal Court Trial Chamber na tanggihan ang interim release request ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakakulong sa the Netherlands. Ayon sa I C C prosecutors, malaki pa rin ang political network ng mga Duterte, kabilang na ang vice-presidente na tahasang sinabi na ilihitimo ang pagkakadetine ng ama.
I do not understand why uh, the prosecution would oppose the petition for interim release of an accused based on the statements of family members.
Dumalo ang bise sa Pride Month event ng kanyang opisina sa Pampanga ngayong Miyerkules, June twenty-five. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus, Pampanga.